Guni-guni T V.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sa malayong baryo ng San Nicolas, may isang matandang babae na nakatira sa dulo ng kakahuyan. Kilala siya bilang si Lola Marga. Tahimik, mahiwaga at laging may kasamang uwak na kulay itim. Maraming chismis tungkol sa kanya. Sabi ng iba, isa raw siyang aswang. Pero kung totoo man ito, walang makakapagpatunay. Palaging binabalaan ng mga matatanda ang mga bata. Huwag kayong pupunta sa kubo ni Lola Marga, lalo na kapag gabi. Delikado roon. Ngunit para kay Mila, isang mabait na dalaga, hindi nakakatakot si Lola Marga. Sa halip, madalas niyang dalhan ng gulay at tinapay ang matanda. Sa tuwing dumadalaw siya, tinutulungan siya ni Lola Marga sa kanyang mga aralin at binibigyan ng kwento tungkol sa mga nakaraan nito. Anak, tandaan mo, wika ni Lola Marga habang nilalaro ang balahibo ng kanyang alagang uwak na si Siwang. Hindi lahat ng nilalang na nasa dilim ay masama. Minsan, sila pa iyong magiging tagapagligtas. Sa bawat dalaw ni Mila, lagi niyang napapansin ang kakaibang kilos ng uwak. Para bang laging nagbabantay. Laging nagmamasid sa paligid na parang naghahanap ng hindi nakikitang kalaban. Isang araw, habang nasa kubo si Mila, biglang lumipad ang uwak palabas ng bahay. Saan pupunta si Siwang, Lola? Tanong ni Mila. May pakiramdam ang mga hayop, anak. Kapag may paparating na panganib, sila ang unang nakakaalam, sagot ni Lola Marga. Habang binubuksan ang bintana at tumingin sa kakahuyan, hindi na pinansin ni Mila ang sinabi ng matanda. Nagpaalam siya at naglakad pauwi habang papalubog ang araw. Habang naglalakad siya sa gitna ng palayan, biglang may narinig siyang kaluskos mula sa likuran. Tumingin siya, ngunit wala siyang nakita. Nagpatuloy siya sa paglalakad, ngunit tila may malamig na hangin na dumaan sa kanyang likod.
Nang lingunin niya ulit ang paligid, napansin niyang parang masyadong tahimik ang mga palayan. Wala man lang huni ng mga kuliglig o ihip ng hangin. Sa kaba, binilisan niya ang hakbang niya. Biglang naramdaman niya ang mga yabag mula sa likuran. Tumigil siya at nang lingunin niya ang likod, nakita niya ang dalawang pares ng pulang mata na nakatingin sa kanya mula sa dilim ng kakahuyan. Aswang! Sigaw niya sa sarili. Bago pa siya makatakbo, biglang sumulpot mula sa mga anino ang dalawang nilalang na may matutulis na ngipin at mahahabang kuko. Agad siyang napasigaw. Ngunit sa gitna ng kanyang takot, biglang lumipad si Siwang mula sa itaas at inatake ang mga halimaw. Kinalmot ng uwak ang mukha ng isa, habang ang isa pa ay napaatras sa lakas ng kanyang tuka. Sa kabila ng matinding laban, napansin ni Mila na hindi sapat ang ginagawa ng uwak upang tuluyang mapaalis ang mga aswang. Mabilis na tumakbo si Mila pabalik sa kubo ni Lola Marga, habang si Siwang ay patuloy na lumalaban upang pigilan ang mga aswang. Nang makarating siya sa kubo, hinawakan siya ni Lola Marga at mabilis na isinara ang pinto. "Lola, may mga aswang po sa labas," sigaw ni Mila, umiiyak sa takot. "Alam ko anak, matagal ko nang inaasahan ito," sagot ni Lola Marga. Agad na naglagay si Lola Marga ng mga bawang at asin sa paligid ng bintana at pintuan. Habang ginagawa ito, tumingin siya kay Mila at nagsimula ng magpaliwanag. "Anak, matagal nang may gumagalang aswang dito sa baryo. Hinahanap nila ako dahil matagal ko na silang nilalabanan. Si Siwang, ang uwak ko, ay hindi basta-bastang uwak. Siya ang tagapagbantay ko. Ang alaga kong tumutulong sa akin na protektahan ang mga tao mula sa mga halimaw na tulad nila." "Aswang po ba kayo, Lola?" Tanong ni Mila na nanginginig. "Oo anak, pero hindi lahat ng aswang ay masama. Pinili kong gamitin ang aking lakas para labanan ang mga kasamaan. Kaya huwag kang matakot sa akin," sagot ni Lola Marga habang hinahanda ang isang bote ng langis na may bawang.
Biglang narinig nila ang malalakas na katok sa pintuan. "Sita, lumabas ka. Oras na para tapusin ang laban natin," sigaw ng isang mababang boses mula sa labas. Hinawakan ni Lola Marga ang balikat ni Mila. "Huwag kang lalabas, kahit anong mangyari," utos niya. Lumabas si Lola Marga sa pinto. Bitbit ang isang palakol at bote ng langis. Sa labas, nakita niya ang dalawang aswang na kanina pa naghihintay. "Matagal na kitang hinahanap, Sita," sabi ng isa. Hindi sumagot si Lola Marga. Sa halip, binuhusan niya ng langis ang lupa at sinindihan ito, dahilan upang magliyab ang paligid. "Hindi kayo makakalapit sa kubo ko," sabi niya, puno ng tapang. Sumugod ang isa sa mga aswang, ngunit mabilis itong sinalubong ni Siwang ang uwak. Sinugod nito ang mata ng halimaw, habang si Lola Marga ay mabilis na humataw ng palakol. Nagpatuloy ang matinding laban, ngunit sa huli, napalayas ni Lola Marga ang mga aswang. Matapos ang laban, bumalik si Lola Marga sa kubo. Pagod ngunit ligtas. Niyakap siya ni Mila, umiiyak sa kaba at pasasalamat. "Salamat po, Lola. Kung hindi dahil sa inyo, baka wala na ako ngayon." Ngumiti si Lola Marga. "Anak, hindi lahat ng nasa dilim ay kaaway. Ang mahalaga, alam mo kung sino ang kakampi mo." Simula noon, mas nirerespeto ni Mila si Lola Marga. Natutunan niyang hindi lahat ng inaakala mong masama ay totoo. At kahit maraming chismis sa baryo, palagi niyang ipinagtatanggol ang matanda at ang alaga nitong uwak. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.